Yun, isang mapagpalang hapon na naman at tapos na naman yung oras natin. Oras natin is 4:30 ano. Pahinga na kami doon sa ginagawa namin na kubo ng guardhouse ano. Ngayon na subukan natin mag-fishing para kadiskarte tayong pangulam. Kahapon may huli tayo dito tsaka naputulan tayo ng isang lure doon, yung banana lure natin. Ayaw magpaawat, ayaw bumitaw nung ano, nung sibad, talagang sobrang lakas ba, ayaw magpahikit. Puro na lang tayo ano, kaya hinigpitan natin yung drag natin kahapon. Ayun na hindi natin nasampa. So ngayon try ulit natin kung makakaranas ulit tayo ng ganong sibad. Ang huli ko nga pala kahapon is isang talakitok at saka dalawang black dot snapper.
Pwede na!
So wala tayo dala kahapon na camera kasi lobat. Ngayon hindi na lobat kaya makakapag-vlog tayo ng kaunting oras ano, hanggang dumilim. So try naman natin humagis dito papunta ron sa pinanguhula natin ng talakitok ano. Try natin, first cast tayo dito. Try natin, ginagawa ko dito ang technique, pinapalubog ko ng konti kasi yung mga yung talingan kung tawagin ay nakalubog. Try natin dito. Hindi pa ako gumagamit ng rattler. Medyo labo yata yung ating camera kasi naka-case tayo. Nag-aalangan ako dito sa aking body holder. Baka mamaya biglang bumitaw eh malaglag yung cellphone natin ano. Pero sana malinaw naman ano. So ayan, nakapagpalit na tayo ng lure ano. Ito na yung lure na gagamitin natin ngayon. Ito, sumabit. Yan, ito. Ito muna yung in-order natin sa Shopee. Try natin, 5 grams lang to. Hindi muna tayo magpayro. Kitang kita kasi malinaw naman yung tubig oh. Magandang lumaro. Baka makadali tayo dito ng mga pang-ulam-ulam natin mamaya. Medyo malayo din siya ikas oh. Okay, din 5 grams. Tama-tama, pa high tide pa lang. Papasok na yung ano dito, mga talakitok. Pag pa high tide, napasok yung talakitok dito.
Yan, bali may dadaan bangka oh. Pero hagis tayo kasi hindi naman niya, hindi naaabot nung hagis natin yung dinadaanan nila. Tsaka umiiwas sila, lumalayo sila ng daan pag nakita nila may nagpi-fishing dito. Mababait yan, shout out kay kuya, ayan oh. Shout out kay kuya, lalaot. Ingat ka kuya sa laot, marami ka sana mahuli. Ayan. Ayan oh, lumayo siya. Alam niya may nagpi-fishing dito kaya lumayo siya. Mababait yan sila. Parang ayaw pansinin yung ating pain. Ah, gusto white. May white din tayo dito, yung luminous. Subukan natin mamaya. Oh, na ito na. Fish on. Ay, lagot. Nakatanggal. Tanggal mga master. Unhook na naman, unhook. Ang ganda ng kagat. Umiyak na yung reel natin. Putol pala. Putol mga master, yun na naman yun, no? Nako, putol na naman, oh. Nako, ubos leader line natin. Papalit muna tayo. Sayang. Whew. Putol yung leader line natin. Ang laking isda. Talakitok yun. Sayang. Tayo.